Magsishare lang ako mga idol uh, tungkol sa mga nangyayari sa atin. Uh, pag-usapan natin yung side effect ng mga gamot na iniinom natin. Pag-usapan din natin kung ano yung um, ano, uh, tawag ito, uh, epekto ng immune system. Ano, ano yung magandang nagagawa nito, ano yung uh, reaksyon ng immune system sa ating mga ginagawa, ano, sa ating katawan, sa ating karamdaman, uh, ano yung magandang dulot nito, ano, at ano din yung minsan uh, kinatatakutan natin. <laughs> Ano, uh, may experience kasi ako niyan uh, nitong mga araw na to. May mga nakwento na ako sa inyo dati nun eh, na palagian ako nagpapa-blood chem, ano, dahil um, tawag dito, uh, ginagrab ko yung mga procedure nito dahil libre, ano, libre. Sayang naman kung hindi natin gagamitin. At uh, kinuwento ko na rin sa inyo ito dati. Parang nung nagkwento ako nito sa inyo, nasa tabing dagat ako doon sa tambayan ko dati, pero gusto kong bumalik doon pero hindi ko na ulit nagagawa dahil busy. Uh, medyo malayo-layo din, ilang kilometro din yung layo dito. Yun, kaya hindi ako nakakapunta doon. Pero relaxation na hanap natin, makikita natin doon. Ano? Ayun, uh, green up ko yung sa ano, yung sa um, ano, sa PhilHealth, ano, tsaka Malasakit. Ano, libre kasi siya, uh, blood chem, uh, C B C, yung urinalysis, X-ray, at saka um, ultrasound. Ah, no, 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 ultrasound. Anong tawag doon? Uh, anong tawag doon? Yung kinakaptan ng mga, um, ano, ng mga, ng mga wire-wire, ano, ng E C G, yan, E C G. Yan. Tapos yung ibang mga kasama ko, kung kailangan mag to the echo, kasi yung iba nagpa-E C G, tapos may nakitang hindi maganda doon sa uh, resulta ng E C G, uh, pinukuha sila ng to the echo, libre din, ano, libre. Uh, yun lang, uh, pang isang taon yun, ano, isang beses lang sa isang taon. Kaya kung meron sa inyong ganito, yung Malasakit, yung kung kay, alam ko, ang nag simula ng Malasakit, ang founder nito ata si Senator Bong Go, kung di ako nagkakamali, yung Malasakit na yan.
Tapos nakadikit siya sa PhilHealth, kaya wala ka nang babayaran doon sa mga ibang doon sa mga procedure na yon at uh, kung may iba pang procedure na gagawin sa iyo, uh, posible na masama o malibre dahil uh, yung malasakit, kung natatandaan nyo yung sa pagpapatherapy ko, uh, twenty-one days ata yun, kung hindi ako nagkakamali. Nagkwento ko nito dati sa inyo nung tinetherapy pa ako. Uh, yung therapy yun dahil doon sa mga masasakit na buto-buto ko. Ano, yung mga muscle at buto-buto. Ngayon may kaugnayan din pala itong kwentong gagawin ko tungkol dyan. Ano? Yan. Uh, yun nga, uh, libre siya, nakuha ko. Tapos bukod doon, uh, ngayon kumuha ko ng blood chem. Uh, by December o November, magpapa-blood chem ulit ako. Yun naman ay libre din. Uh, dito naman sa city yun. Uh, project ng city government. Yun, um, tulong din niya sa mamamayan, isang beses sa isang taon. Kaya dalawang beses ako nakakapagpa-blood chem. Mahalaga yung blood chem, mga idol. Kasi, um, yun nga, yung pinag-uusapan natin dati, pinagkukwentuhan natin dati tungkol sa sakit natin, sa acid reflux. Uh, katulad ko, um, okay na ako dyan at um, nakokontrol ko. Ano, yun lang naman ang, ano, yun yung uh, masasabi natin okay kung nakokontrol natin. Uh, kahit na dumapo o kahit na bumisita yung sakit na acid reflux, pero kinakaya natin, nakokontrol natin, napapababa natin ng mas madali. Ano, uh, yung topic natin pag-uusapin talaga ngayon ay tungkol sa mga side effect ng gamot na uh, pinapainom sa atin. Kasi um, kaya palagi ako sinasabi sa inyo na ang gamot ay malaking tulong para sa atin, ano, uh, sa pamamagitan ng napapahina nito o um, first aid, yung masasabi nating first aid yung gamot. Ano, uh, kapag ka uminom ka ng gamot, kara-karaka makakaramdam ka ng uh, panimulang ginhawa. Ano, panimulang ginhawa? Bakit panimulang ginhawa? Kasi uh, yung hirap, yung sakit na nararamdaman mo, uh, magkakaroon ka ng ano, ng pagbabago. Ano? Pero hindi natin sasabihin na magaling ka na agad. Ano? Uh, yun nga, sabi ko sa inyo, yun yung uh, tulong ng gamot. Pero ang talagang totoong nagpapagaling sa atin, yung ating immune system. Ano? Dito na tayo sa immune system na pinag-uusapan. Ano ba yung immune system? Eh, lahat ng tao kasi uh, may ano, may mm, kusang paggaling sa mga karamdaman. Ano, kahit bata tayo, kahit hindi tayo uminom ng gamot, kahit nung uh, natatandaan natin mga una pa noon, uh, kusa tayong gumagaling sa mga karamdaman. Ano, kahit Isipin mo na lang, ano, isang sample dyan yung sugat. Nasugat ka, wala ka naman linagay, pero naghihilom siya. Ano, nabalian ka, uh, tinapalan laang ng mediko nung maghihilot sa inyo, kahit basag yung buto, dumidikit yung buto. Ano, ganun yung katawan ng tao. Kahit ng, ng mga living things. Ano, may kusa siya. Ganun kagaling yung ating creator. Ano, um, ang mga katawan natin, uh, binigyan ng, ng kakayahan na magpagaling ng mga um, uh, sakit ng dahilan sa maling mga uh, ginagawa natin. Ano, yan. Yun yung ano, yun yung lagi kong sinasabi, mga idol, na ang dapat natin gawin sa pagpapagaling ng ating sakit, ng ating karamdaman, ay yung ating uh, immune system. Ano, uh, palakasin. Kasi pag malakas ang immune system, lalaban nito at um, mawawala yung ating karamdaman. Ano, yung, yung gamot, uh, pipigilan lang nito yung pansamantalang hirap. Pero pabalik-balik, nararanasan niyo yan mga idol. Uh, pabalik-balik, kahit umiinom kayo ng mamahaling gamot, pero nagtataka kayo ba't parang hindi kayo gumagaling. Uh, pagkatigil ng gamot, mga ilang ano lang, andyan na naman yung sakit. Kasi ang dahilan kung bakit bumabalik yung sakit, andyan na ulit yung sakit, kasi mahina pa yung immune system mo, mahina pa yung resistensya mo. Uh, dahil sa galing ka sa sakit, lalong mas mahina, posible na pasukan ka ng ibang karamdaman na siyang dahilan kung bakit mai-stress yung katawan mo at babalik yung ating acid reflux. Ano mga idol? Um, yun nga, pinag-usapan natin yung ano, yung blood chem, ano, blood chem. Ito yung ano, ito yung tay, bubuksan ko dito, nandito kasi sa cellphone ko yung resulta ng blood chem. Hindi porke malakas na yung resistensya natin, malakas yung immune system natin. Sabi ko nga, uh, gumagawa tayo ng hakbang minsan na, na nasasayahan tayo at nagiging okay na tayo. Ganyan din ako. Ang tao kasi, uh, walang kasiyahan yan. Ano, pag okay na tayo, baba na tayo sa mga alam natin na uh, nakakasama sa atin. Uh, hindi porke hindi na umiepekto yung mga kinakain natin sa sakit nating gerd, sakit nating acid, uh, magiging masaya tayo na Lalabagin na natin yung lifestyle natin. Ano, yun nga, may kaunting problema tayo sa panahon natin kasi nga doon sa lifestyle. Yung lifestyle natin ngayon makabago, hindi siya uh, ano, hindi siya um, pasok para sa uh, katawan natin. Ano, yung katawan natin kasi hindi siya design para doon sa makabagong lifestyle. Kaya yung mga doktor lagi sinasabi sa atin, uh, magdieta, kumain ng masustansya, mag-vitamins, mag-ehersisyo. Lagi sinasabi sa atin niya kahit anong karamdaman natin. Kasi nga hindi pasok yung ano eh, hindi pasok yung lifestyle na makabago para sa uh, katawan natin. Ano, hindi siya ano, hindi siya um, naka-design. Ano. 'Yun, nasiyahan din ako. Ah, uh, sumasyat ako. <laughs> Kumakain ako ng kung ano-ano kasi nga wala siyang reaksyon sa sikmura ko. Kaya naman ako pan, palagi ah, nag, ano, nagpapa-blood chem. Kasi pag nakita ko na gano'n, uh, yun nga, ugali nating mga tao, uh, pag may sakit, saka tayo magdidieta, gano'n, dieta na ulit ako. Kasi may mga, ano, may mga uh, tumaas sa aking blood chem, ano, sa aking triglycerides, ano, na ang dapat ay, ang range ng normal ay zero point zero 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 to one point seven hundred. Ayun yung range, dyan, dyan ba, ang basihan ano, ng normal. Yung resulta ko ay two point nine nine three eight, ano, M M O L something something, ano, hindi ko alam kung anong tawag dun, ano. Uh, may marka siya, minarkahan siya ng ano, clinic, ng ano, ng laboratory. May markang pula. Uh, tapos meron pang isa dito, uh, yung V L D L. Uh, sinearch ko naman to sa internet kung ano ito mga to, uh, para sa itong cholesterol, ano, cholesterol na uh, kung siguro kung yung tunay na cholesterol dito, kung yun ay mataas, uh, delikadong ma-high blood o ma-heart attack, ma-stroke. Ngayon, yung aking uh, V L D L na yon, ano, ang range na dapat sinusunod ay zero point zero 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 to one point zero zero zero. Ang resulta ko ay one point three three five. Mataas din siya. Ano? Ayun nga, sabi nung uh, kaopisina ko na nurse, kasi yung result pinadala pa namin sa doktor, kasi yung doktor mismo nagpunta sa hospital, sa opisina namin, doon kami ni-chinek, tapos mm, binigyan kami ng ano para sa laboratory, tapos sila na yung kukuha ng resulta. Ito lang nakuha ko. Ano, nakuha ko yung resulta, nakahingi ako ng resulta bukod doon sa pinadala doon sa doktor. Wala pang ano, wala pang check up sa amin yung doktor kasi kailangan makumpleto yung mga uh, resulta ng lahat na empleyado ng opisina namin, sabay-sabay na i-assist ni doc.
Pero yun nga, madami namang medical ano sa amin, uh, graduate sa opisina namin at uh, dalawa yung nurse na kinausap ko dito kasi nga hindi ko din alam to eh. Pagdating sa ganito, hindi ko alam. Sila yung nagpaliwanag sa akin na hindi. Actually, nung unang gabi, halos hindi ako nakatulog. Natakot din ako kasi first time ko magpa-laboratory talaga na may matataas. Ano, itong ano, itong triglycerides na ito, nagkaroon na ito ng taas sa akin nung huli, nung November na blood chem ko, pero hindi ganito kataas. Ano, yun, uh, talaga sigurong dieta, ano, dieta. Hindi para dahil do sa acid reflux, ano, uh, dieta dahil para dito sa ano, sa um, ibang mga cells ng katawan natin na uh, hindi tanggap talaga yung mga um, maling sistema na baka sa pagkain, ano, baka sa pagkain to. Tapos, ang isa sa kinatakutan ko dito na pinag-alalahan, nag-alala ako, itong sa hematology result, ano, yung isang ano dito, isang reading dito ng, ito yung uh, lymphocytes, lymphocytes o lymphocytes, hindi ko alam kung yung term ng, basta pagdating sa medical, hindi ko alam yung mga term na yun eh. Um, ang regular range niya dito, reference range niya ay zero point two zero to zero point four zero. Uh, medyo tumaas, medyo lang naman, ano. Ang resulta ko sa A I zero point four four, mataas siya ng zero point four. Hindi naman gaano kataas. Pero ano to eh, sa dugo ito eh, sa white blood cell. Uh, sinearch ko siya, sabi ko ano masamang epekto ng ang lymphocytes ay tumaas. Ma- mali yung pagkaka-search ko kasi natakot ako. Kasi ang epekto nito, uh, masama. Masama yung epekto. Tapos nung hindi ako halos nakatulog, nung madaling araw, nagising ako, mag, ano na ako, uh, idlip-idlip lang tulog ko, hindi talaga makatulog. Uh, dito ko naramdaman yung anxiety. Di ba sabi ko naman sa inyo, ang anxiety, yan naman ay ano, yan naman ay namamanage lang. Ano, pero andun pa rin yung anxiety sa atin. Ano, uh, papahirapan pa rin tayo ng anxiety, may takot pa rin tayo, tao tayo eh. Ano, um, andyan pa rin yan, may damdamin tayo, pwede tayo matakot anytime. Andyan, natakot talaga ako. Kasi hindi pamilyar sa akin itong mga nangyayaring ito. Uh, naramdaman ko talaga yung parang nakalutang ako, yung uh, nararanasan natin pag may anxiety tayo. Ang daming biglang sakit na nararamdaman mo. Ayan. Uh, yun. Pero kabisado ko yung katawan, sabi ko anxiety ito. Hindi ko lang alam kung paano ko papababain kasi dapat maalisin mo, alisin mo yung takot. Pero ang hirap alisin ng takot na hindi mo alam yung kondisyon mo. Ano, yun yung sinasabi ko sa inyo doon sa mga share ko sa anxiety na kailangan alamin mo yung condition mo para malabanan mo yung anxiety mo, dahil hindi mo kayang labanan ng anxiety hanggang naandun yung mas, yung masamang condition na hindi mo alam. Ano, hindi mo alam kung ano, kung nalilito ka. Ano, yun. Uh, yun nga, hindi nga ako masyadong pinatulog. Ang isip ko, uh, dadalhin ko sa doktora ko yung ano, o kakausapin ko muna yung mga kaibigan kong nurse, ano, para mapaliwanagan ako kung ano yan. At kung may masama na masasabi sila, tatakbo ko dun sa regular doctor ko. Hindi ko nahintayin yung doktor namin na nag-ano sa amin, nag, uh, mag-a-assist sa amin. Yun, uh, nag-search pa rin ako nung madaling araw, nung patapos ko magluto doon sa pagkain ng mga anak ko. Uh, iniba ko yung tema nung ano, nung pagre-research. Ang linagay ko, uh, ano ano ba yung ano, ano ba yung uh, lymphocytes na ito? Ano, ano ba ito? Yun yung linagay kong sa search. Doon ko na ano, bumaba yung ano, yung atake ng anxiety kasi nakalagay doon, pinaliwanag na, maliwanag doon na uh, sa aking ano, sa aking pangunawa na uh, nagiging positive to kasi kapag lumalaban yung immune system mo, immune system pala to. Kung may nararamdaman ka at lumalaban yung immune system mo, lalo kung may bakterya, kung may virus, kung may mga pamamaga, ano, pagsakit, uh, lalaban yung immune system mo doon sa mga kalaban, sa mga sakit na pumapasok sa atin. Nung panahong yon, di ba yun yung uminom ako ng gamot na inatake ako ng acid reflux, yung vlog na ginawa natin, ano, na naubusan ako, nang uminom na ako ng ano, ng uh, P P I kasi naubusan ako, tapos uminom ako ng mainit na, tu- na tubig ito nung gabi, ano, na inatake ako. Yun. Simula noon, nar- naramdaman ko yung ano, yung pananakit ng katawan, ano, pananakit ng katawan. Hanggang ngayon, masakit pa rin yung mga kasukasuan ko. Uh, lalo na yung mga joints. Ito, lahat, lahat ng klase ng joints masasakit. Yan. Ito, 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 sa ribs, lalo na sa backbone, yung backbone, lahat ng dugtungan, di ba yung backbone, dugtong-dugtong yan? Lahat ng dugtungan. Nung unang mga gabi, nan, nan, naramdaman ko yan ulit. Malimit kasi nararamdaman ko yan eh. Ah, uh, di kanya patutulugin, para kang mag, ano, para kang mag, mapaparalyze ang pakiramdam mo. Hindi mo maikilos talaga yung ano mo, para mapuputol yung mga buto mo. Yan yung ano, siguro uh, baka hindi mo pa nararanasan to, pero kaya gusto kong i-share sa inyo. Yun, mga idol, medyo mahaba-haba to kasi nga uh, ibang karanasan to. May payo kasing isasama ko dito sa anong ito, sa Sa usapang to, sa kwentuhang to, mga idol. Yun nga, sabi sa akin, doon sa ano, uh, sa research ko sa Google, um, nabawasan yung takot ko. Nabawasan yung takot ko, yung pangamba ko, mm, naka-recover ulit ako. Ano, ganun kabilis yung ano, reaksyon ng katawan natin kapag malinaw na sa ating isipan na kung ano yung nararamdaman natin. Ano, solusyon eh, kailangan kapag ka may um, anxiety. Ano, yun. Yun yung ano, yun yung ganyan yung umatake yung anxiety. Kaya ang solusyon natin diyan, ang gamot natin diyan, kailangan malaman natin kung ano yung hirap na nararamdaman natin para sa ganun, mabawasan yung masamang isipin mo. Hindi ka mag-aalala o wala yung uh, atake ng anxiety. Yun. Pagdating sa opisina, konting trabaho, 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 tapos dinala ko sa dalawa kong kaibigang nurse, pinakita ko. Yun nga, tama yung aking hinala, yung aking pagkakaintindi, pagkaunawa na um, dahilan doon sa mga nararamdaman ko, lumalaban yung immune system ko. Ganun, uh, swerte ko kasi tama yung mga practice na ginagawa ko na pinapalakas yung immune system. Kasi dito, nakita natin na talagang lumaban. Kasi pagkakita ng kaibigan ko na sabi sa akin, ano nangyari sa iyo mga nakaraang araw? Nagkasakit ka ba? Sabi ko, oo. Nagkaroon ako ng ganito, ganyan na sakit. Ah, kaya nag, ano, kasi tumaas ito eh. Ah, lumaban yung immune system mo. Mas maganda kaysa doon sa negative kasi nakabasa ko doon sa Google kung negative yan, natatalo yung ano mo, ah, yun yung mga case na mayroon kang cancer, mayroon kang mga matitinding bakterya na hindi kaya ng katawan mo. Hindi kaya ng immune system mo kasi mahina yung immune system mo. Yun, y- yun pala, kaya mas maganda pa rin yung tumaas, ibig sabihin, lumalaban yung immune system mo, kinakaya ng immune system mo yung ano, nagmumultiply yung immune system mo, kinakaya yung bakterya kung ano man yung sakit na meron ka. Uh, actually, naranasan ko naman na mas ano, nakakakilos na ako, nakakaano na ako. Yun talaga mahirap, kahit sa helmet, yung helmet na gagamitin mo nakamotor, ang hirap, masakit, masakit dito. Yun. Ah, uh, dudugtungan ko yung mga kwentong tungkol dyan, yung mga nararamdaman ko ano sa inyo, kung ano yung mga naramdaman kong yan uh, tungkol sa sa ano sa um, pananakit na yan, para at, at least uh, magi, ma-orient kayo, ano, ma-orient kayo. Ah, uh, yun. Doon sa isang nurse na kaibigan ko, kanina ko lang tinanong, pinakita ko kasi eh, nakalib siya nung kahapon. Pinakita ko kanina, sabi ko ganito yung nangyari, ito, pinak- ito na yung pinakita ko yung sa cellphone ko. Ganito, ganyan na nangyari. Sabi sa akin, ah, kailan pa ba na ano? Sabi ko, matagal ko na nararamdaman yung ganyan, ah, sa ganitong pagkakataon. Actually, itong ano ito, natanong ko nito sa doktora ko dati, ano, ah, bakit ganun yung nararamdaman ko tuwing iinom ako ng gamot? Bakit may mga reaksyon na sa akin ganito? Ah, sumasakit yung buto ko, tsaka pagkaparating yung acid reflux. Naikwento ko na rin to sa mga vlog ko eh.
Uh, pag parating ang acid reflux, isang sign na bago sa akin, sumasakit yung katawan ko, sumasakit yung mga buto ko, yung kasukasuan ko, kalamnan ko. Ngayon, sabi niya sa akin, alam ba kuya, uh, isang sa mga um, uh, bad side effect ng P P I, yung nararamdaman mo. Sinearch namin, sabi ko, makita ko, ah oo, side effect pala. Ano, side effect? Kaya pala ito, pinatigil sa akin ng doktora. Sabi sa akin ni doktora, baka nakakaramdam ka na ng side effect, baka, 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 uh, ano sabi? Hindi, hindi naman baka nakakaramdam. Uh, baka magkaroon ka na ng side effect. Pinalitan niya kasi yung P P I, ginawa niya na, uh, ano na lang, antacid na lang. Sabi sa akin, antacid na lang inumin mo, huwag ka nang uminom ng P P I. Kasi baka magkaroon ka na ng bad uh, side effect. Malinaw nga sa akin ngayon na yung nararanasan ko, nararamdaman ko, ay side effect. Isa pa mga idol, um, bakterya pala yun. Dito din, dito ha, tingnan ko natin. Uh, pero popost ko dyan. Andiyan sa isang cellphone ko yun eh. Popost ko dyan yan. Oh, dun. Sebo eh. Ano? Di ko alam yung... Nalimutan ko yung meaning ng sebo. Sebo yung bacteria na andyan eh, nandito sa phone na ginagamit ko sa pinang-video ko. Bacteria pala siya ang ang ano, ang tinatamaan yung mga buto. Ano mga buto. Ah, uh, yun yung dahilan kung bakit ano, kung bakit mm, sumasakit, ano, sumasakit. Kung bakit lumabas yung ano, yung tumaas yung ano, yung result, ano, kasi lumalaban yung ano, dahil nagkaroon ng bakterya yung nararamdaman ko, bakterya pala yun. Yun. Ah, uh, kailangan mo lang doon, tuloy-tuloy na palakasin yung immune system. At uh, siyempre nagtaasan din yung ibang mga kolesterol. Sama-sama na yon. Ang mahalaga, madali ako magpaano ng sa acid reflux at uh, okay naman yung acid reflux ko. Kaso nga lang, magkakaroon tayo ng problema sa kapag hindi natin na-address yung mga to. Kasi mai-stress yung katawan natin, babalik at babalik yung acid reflux. Ano, kaya dapat i- i-address natin yan. Uh, dieta-dieta talaga tayo. Sabi ko nga doon sa kaibigan ko nurse, kaya pa kaya ng ano ng dieta na hindi iinom ng gamot. Ayaw ko na kasing magiinom ng gamot, lalo pa may mga side effect talaga ang gamot. Kaya sina Docnan, ano, kung naano niyang kay na Docnan, uh, nag-YouTube yun. Uh, organic talaga ginagamit nila, ano, uh, natural medicine. Ayaw nila ng chemical. Ang chemical, ano kasi, medicine, artificial medicine na yan, yung mga gamot natin na bibili sa butika, may ano talaga yan, may side effect. Ano, uh, yun, ang maipapayo ko ta- talaga sa mga kaibigan natin, yung mga bago pa lang, huwag niyo sanayin ang katawan niyo dahil kung ako, uh, kung may ibabalik ko lang ang panahon na ganito, na alam ko na, na-orient na ako sa buhay ko, hindi ako aasa sa medicine. Sa uh, ano ako, sa um, natural. Sa natural. Kasi immune system naman talaga. Ang naging problema lang naman talaga natin, um, lifestyle natin. Sinira ng lifestyle natin yung ating digestive system. Ano, uh, kaya naman, tiisin lang natin yung hirap. Medyo matagal pagalingin nang walang gamot. Ano, yung gamot kasi, first aid nga siya eh. Mabilis ang epekto. Pero pabalik-balik. Kasi hanggang hindi mo naman nakiklansing ang katawan mo, uh, mahina pa rin yung katawan mo, babalik at babalik yung acid reflux mo. Kasi hindi natin naaayos yung ating digestive system. Ang problema talaga natin, digest, digestive system. Uh, balik, kaklaruhin ko to sa susunod na vlog. Medyo mahaba to eh. Uh, dudugtungan ko na itong vlog na to. Ano, uh, gagawa ko ulit ng panibagong vlog. Uh, na kahit papaano, nakapagbigay ako, nakapaghatid ako ng kaunting idea sa inyo. Uh, iwasan yung gamot mga idol kung maaari lang. Ano, kung maaari lang. Um, malaki kasi yung ano, malaki kasi yung uh, nagiging problema natin sa kalusugan. Although nakakatulong sa atin, ano, pananandalian lang din. At saka ito yung nararanasan nyo na may, di ba, yung isang vlog na ginawa ko, yung katanungan na uh, kailangan bang ituloy yung pag-inom ng gamot ng kung ano sa reseta ng doktor kasi nakakaramdam na kayo ng ginhawa, pero ang problema kapag ka tinigil nyo yung gamot, bumabalik yung sakit. Ano, matagal kong naging ano yan, naging problema. Ngayon mga idol, gagawan ko na lang ulit ng panibagong vlog. Ano, wait, wait kayo doon, hintayin nyo yung panibagong vlog na yun at sigurado, uh, yan yung topic ko. Bye-bye at uh, God bless you. Ingat po tayo lagi.